Salamat sa mapagpalayang pagmamahal. Welcome to our three hundred sixty-five Daily Devotion. Ako po si Alexander Gomez from March three. At ang topic po na talakayin natin ngayon ay bakit natin dapat tingnan ang pagsubok ayon sa kung sino ang Diyos. Ngayon po ang ating pag-aaralan ay tungkol sa Hebrews chapter eleven verse three. At buksan po natin ang ating puso at isip sa mga salita ng Diyos. Sinasabi dito na by faith, we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. O sa Tagalog, dahil sa pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita. Teaching number one, God is the source of all existence. Sinasabi sa pamamagitan ng pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilikha ng Diyos para sa pamamagitan ng kanyang salita. Pinapakita nito na ang Diyos ang tunay na pinagmulan ng lahat ng nilalang, makikita man o hindi. Walang bagay sa mundo na hindi nag-ugat sa kanyang kapangyarihan at layunin. Teaching number two, God displays His glory through creation. Ang buong sanlilikha ay refleksyon ng kadakilaan at karunungan ng Diyos. Mula sa lawak ng kalawakan hanggang sa maliliit na detalye ng buhay, makikita natin ang kanyang kadakilaan. Pinapaalala nito na ang kalikasan at lahat ng bagay nilikha ay hindi basta aksidente, kundi bahagi ng mas malalim na disenyo ng Diyos. Teaching number three, God gives hope to hopeless situations. Sa gitna ng mga sitwasyon parang walang pag-asa, pinapaalalahanan tayo ng talata na ito na may Diyos na may kapangyarihang lumikha mula sa wala. Kung kaya, kung kaya, kaya niyang likhain ang lahat mula sa wala. Kaya rin niyang magdala sa, ng liwanag sa ating madidilim na kalagayan. Siya ang pag-asa sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Application number one, seek provision from the source of all things. Dahil ang Diyos ang pinagmulan ng lahat ng bagay, maaari tayong lumapit sa Kanya para sa lahat ng ating pangangailangan. Sa halip na umasa lamang sa sarili o sa mundo, matutong dumalangin at magtiwala na kaya niya tayong tugunan sa tamang oras. Application number two, view all your problems in light of who God is. Kapag kilala natin kung gaano kapangyarihan at kabuti ang Diyos, nagkakaroon tayo ng tamang perspektibo sa buhay. Hindi, hindi ibig sabihin na mawawala ang problema, pero maiiba ang paraan ng ating pagharap. May pananampalataya, tiwala at kapayapaan. Application number three, look up in hopeless situation. Kapag tila wala ng pag-asa, ang unang dapat gawin ay hindi sumuko kundi tumingala sa Diyos. Sa Kanya may bagong simula, may lunas at may gabay. Sa gitna ng kadiliman, siya ang ating liwanag. Yun lamang po ang aking devotions. Maraming salamat.